Kita nyo ba yung area niyan? Maniwala kayo sa hindi. Dating palayan yan. Nung hindi pa pumutok yung Mount Pinatubo, maraming mga farmer dyan. Nakakadaan pa rin daw yung mga sasakyan dyan eh, para panghakot sa mga inani. So after pumutok yung Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one, dito na nagsimula yung patuloy na pagbaha hanggang sa hindi na umupa at nagmistulang palaisdaan naman. At uh, fast forward tayo ngayon, panahon ng bagyo at uh, sa climate change na rin, ito na siya ngayon. Yung kalsada nagmistulang lawa na. Alam nyo ba na ilang beses na rin palang tinaasan itong kalsada? Dito yan sa main road ng Macabebe. Pero ngayon inaabutan pa rin. At uh, matatanaw mo dito sa likod, yung iba dyan lubog pa rin na kung ano yata, fish pan pa no? So ito po yung sa area ng Macabebe, Pampanga na one of the affected areas, lalo na kapag nagkaroon ng bagyo at uh, high tide. So yung dalawang combination na yan, talagang ganitong itsura ng kalsada niya.
Alright, so magandang nandito na tayo ngayon sa munisipyo ng Macabebe, Pampanga. At uh, ito part three natin, after dun sa Apalit, tapos doon natin sa kalsada. Ngayon naman, sakay tayo ng bangka dito. Ito yung way papuntang Masantol. Mas mabilis makakarating doon kapag sumakay ka na ng bangka kasi iba na rin eh, yung mga ibang motor. Although inaabutan na rin kasi ng baha eh. Sakay galing? Masa Plaza. Mas mabilis. Mas mabilis pag may bangka na. Ayan o, isang pamilya sila kabayan sakay, sakay dyan na. Meron din naman dito yung di motor. Pag uh, pangmaramihan yan. Okay, nabutan tayo ng malakas na ulan na naman ngayon. Matagal pa dito kabayan, yung tubig. Ito yung mga apektado talaga pag may bagyo eh. Uh, napuntahan na natin itong lugar na kung talaga binaha. Last time punta natin dito, kung yun, eh, summer. Nung summer naman yun, marami din mga bahay ito na lubog pa rin sa tubig. Ito yung pinaka downtown. Dito yung mga bilihan, karamihan. Bihira yung kwan dito, yung libreng sakay. Kaya kailangan timing talaga pag-aantay mo dito. Yan yung libreng sakay papunta sa Apalit, Pampanga naman. Malapit sa MacArthur Highway na yon. Then, tour lang tayo dito para makita ko si Kabayan. Parang uh, Venice na nga dito. Yung tubig naman sakto lang. Hindi na maabot yung tuhod dito eh. Pag marami lang kayong dala talaga, kailangan yung sumakay ng kwan dito bangka. Grabe, ganito pa nga kabayan no? Lasang hangin no? Grabe, palang ko nga talaga kabayan. Venice no? Yung kalsada, nagmistulang ko talaga. Tubig.
Pinaka main road ng kantang tinama na natin ha. Grabe oh. Motor dito. Wala, hindi kasi madaanan ng sasakyan to pag uh, dinaanan mo dito. Hanggang kuwan pa naman yung biyahe niyan. Malayo yan. Pag ganito kataas yung tubig, mga isang oras yan. Ito na yung sakayan papuntang Masantol. Ano ba yung Jollibee? Mataas yung Jollibee dito. Yung ibang bahay naman dito, tinaasan nila para hindi abutin ng malalayo kasi yung biyahe ito kabayan. Ayan o. Sir, ah, madalas sir, saan yung mga ruta ng mga biyahe mo dito?
Sa Bitas po sa may ano, sa sa Dike, sir.
Yun na yung pinakamalayo. Papuntang, ito yung pinaka-plaza sir, di ba?
Oo, papuntang Santa Maria.
Santa Maria, yan yung mga dalas biyahe, ruta ni sir.
Oo.
Ilan naman yung pasahero sir, pwede dito?
Tatlo.
Tatlo. Yung kaya pa.
Oo.
Huwag lang, marami na kasi.
Oo.
<laughs>
Yung hindi hindi kapasidad ng ano, hindi na sasakay baka lumubog, kawawa kawawa naman yung mga tao.
Ah, tulak na, tulak na. Ilang araw bago pa yung tubig dito?
Matagal 'to sir, mga tatlong araw pa siguro ay pag wala ng high tide.
High tide tsaka malakas na ulan tuloy-tuloy.
Oo.
Pero sa ngayon sir, kung mapapansin mo, medyo umuulan.
'Di konti lang yung ano, konti lang yung tuyo ng tubig, bawas dahil dahil lang ng ulan na ano.
Ganito pa rin. Konti lang mababawasan. Pero kailan yung huling kwan niya sir, yung paggamit ng bangka dito? Matagal na? Parang last year pa yata yung huli sir. Ito, lubog talaga yung kwan dito. Oh. Mga tindahan to sir. Sarado talaga. Tignan mo yung tricycle yung kabay, no? Talagang sakto lang yung ano. Apat ang makina eh, oh.
Ay, ito mga bahay lubog, oh. Itong kalsada, sir, ah, tinaasan na to dito? Ayun na nga. Mga ilang beses nang tinaasan yung kalsada. Pero malamang tinaasan na to. Inaabutan pa rin. Ayun, ganyan yung itsura ng tubig sa motor, oh. Ah, taga saan kaya? Apalit? Ah, Masantol. Macabebe pa yun? Bagong plaza. Grabe pala no ito. Pati mga tindahan, no? Ito yung town center, Macabebe. Pero pinipilit pa nila ipasok yung tricycle, no? Ito, mataas na dito. Naalala ko to. Oh. Hindi, hindi binabato, sir, no? Ano? School, Pampanga College. Primary Town Center. Ito, sir, ano to? Libreng sakay? Ah, may truck, ah. Bukas tong tindahan, sir. Ah, may mga customer pala. Ito, naka-ready na tong Primark Center. Nakataas talaga siya. Oh. Oh, kasi may mga story to kabay. Nakataas na talaga yan. Mataging mga gamit mo lang dito, yung second floor ng bahay. Pwede naman siyang lakarin, kaya lang mahirap tsaka matagal. Yung mga sasakyan dito, sir, nasa labas na. Nasa labas yung mga sasakyan. Yung mga sasakyan, sir, yung mga auto, wala na dito. Ano yan, na pag alam nila may bagyo, nilalabas na nila. Ah, na nakatago na dito sa mga bahay yung iba. Yung iba naman lumikas na doon sa may tulay, eh, di. Doon sa tulay kasi mataas yung elevation. Siya inabutan ng tubig. Grabe pala no. Gambewang to dati, no? Pero may, may bumaybay ng tricycle dito, no? Grabe, ito. Ah, building ano to? Private. Ah, commercial building. Oh, two-story commercial building. Kaya diretso lang, sir, Puregold. Yamaha dealer. Ito mga motor, sarado na. Kayang-kaya pala ng motor. Kalawang labasan. Ito gas station, sir. Wala. Wala na, sir. Yung gasolina. Yung gasolina niya, may tubig na. <laughs> Ah, ito di makina na pala. Ah, mga school na evacuation, no? Yung kalsada lang talaga apektado nito eh. Ah. Eh, ilalagay lang nila ng sako para hindi pasukin ng ano, tubig. Ah, tuloy yung uh, negosyo dyan.
So isa ito sa mga barangay apektado kapag nagkaroon ng heavy rain, tapos meron pang high tide. So halos karamihan kasi dito ng binaha ay low-lying areas. Although tinaasan na yung mga kalsada nito, inaabutan pa siya. Kasi bawat taon tumataas din yung level ng tubig, di ba? Dahil na rin sa climate change yan. Tapos yung kalsada dyan, nako, tinaasan na yan pero inaabutan pa rin siya ng tubig. I think uh, pag umabot yata ng six feet, yan na yung uh, forced evacuation ang kailangan dito. Pero ito kasi, ito yung madalas na level na one feet to two feet. Ganyan ang itsura niya. Pero kung six feet, siguro kalahati ng bahay na yun ang uh, malulubog dyan. So hindi mo akalain na yung dating palayan, naging, na, naging palaisdaan, at ngayon nagmistulang lawa na siya. So mas uh, tumindi yung baha dito nung pagkaputok ng Mount Pinatubo. Uh, marami dito sa area ng Macabebe, Pampanga yan. Talagang uh, tinamaan ng mga lahar yan. So abangan nyo yung part four nito. Ikutin naman natin yung sa dulo ng uh, area kung saan marami itong mga bahay ang lumubog doon. Tingnan natin kung gaano kataas yung tubig.